Yung depression, gawa-gawa lang ng mga tao yan. Gawa nila sa sarili. Oo, yung depression nila. Nyo lang yung sarili nyo, tapos nagkakaroon ng sakit.
Class, nasabi na ang result ng exam niyo kahapon. As usual, si Chesca pa rin ang may pinakamataas na score. Wow, galing na talaga, Chesca. Keep it up, Chesca.
Yes. Matutuwa na naman si Mama nito.
May babalita sana ako sa'yo. Mabuti hindi ka pa nakakauwi.
Ano po yun, Ma?
With honors ka. Congratulations.
Honors lang po.
Oh, ba't parang hindi ka masaya? Malaki na yung achievement mo. Ikaw lang yung honors dito sa klase mo.
Sige po, Ma. Thank you.
Cheska, nandito ka ba? Cheska, okay ka na? Bakit ka umiiyak?
Natatakot ako. Magagalit na naman si Mama.
Bakit ka natatakot? Ano bang nangyari?
With honors lang ako.
Ha? Ano bang mali doon?
Di mo kilala si Mama. Palibhasa kasi walang pakialam yung magulang mo. Ah, nakakainis. Ba't kasi ang bobo-bobo ko? Ang tanga mo, Cheska.
With honors ka lang?
Sorry, Ma.
Sorry! Sa tingin mo sapat yung sorry mo? Sayang ang oras namin ng papa mo.
Ginawa ko naman po ang lahat ng makaya.
Well, your best isn't enough. Bobo ka ba, Lovely? Hindi naman, di ba? Ayusin mo ang pag-aaral mo. Sayang lahat ng ginagastos namin ng papa mo sa'yo.
Ano ba, Sarah? Anak mo ang kinakausap mo.
Wala kang anak na bobo, Oliver, kaya pagsabihan mo yan.
Hindi ikaw mong bunganga mo, ha?
Ma, Pa, huwag na po kayong mag-away.
Kaya kami nag-aaway dahil sa kabobohan mo. Sayang ang oras at pagod namin ng papa mo sa'yo. Hindi ako nagpalaki ng bobo, Cheska. Umayos ka! Tatanga-tanga.
Pagpasensyahan mo na lang ang mama mo, anak. Baka siguro pagod lang siya.
Sorry pa, hanggang dito na lang kayo naging support.
Huwag ka malungkot. Alam ko kaya mo yan.
Wala pa naman kaming gagawin sa school.
Cheska! Ano naman yung inaatupag mo, ha? Hindi ka ba mag-aaral?
Wala pa naman po kaming gagawin.
At nagdadahilan ka pa. Ang sabihin mo, tinatamad ka lang. Bobo ka na nga, tamad ka pa.
Hindi naman po sa ganun.
Sumasagot-sagot ka na ngayon. Ayusin mo yung bibig mo. Hindi ko nagugustuhan yung mga pinagsasasabi mo, ha?
Sorry, Ma.
Umayos ka. Ayusin mo yung kabobohan mo. Napapahiya ako sa mga tao. Tanga.
Ano yan? Gumastos ka na naman, Oliver. Ha? Wala naman tayo makain dito sa bahay kung ano-ano pang pinagbibili mo.
Parang 50 pesos lang yan eh.
50 pesos, isang kilong bigas na yun.
Sige, sa'yo na yun.
Mayos kayo dyan.
Ano naman, Sarah?
Tumawag yung nanay ni Jacob. Magmamigrate na pala yung pamilya nila sa US. Yung dalawang bata, si Anna at si Tasha, maiiwan. Wala tayong ibang choice kundi kunin yung dalawang yun. Dito na muna sila titira sa atin.
Sigurado ka na ba dyan?
Bakit hindi naman ako magiging sigurado? Alam mo rin yung dalawang yun, Oliver. Baka nakakalimutan mo.
Alam na ba ni Cheska?
Ano? Bakit magpapaalam ka kay Cheska? Anak na natin yun, Oliver. Ako pa rin ang magdidesisyon. Pinapaalam ko lang sa'yo para alam mo. Kukunin ko yung dalawang anak ko.
Pa, aalis po muna ako. May gagawin kaming project.
Nagpaalam ka na ba sa mama mo?
Sino aalis? Bakit aalis?
Bis na bis na.
Tumahimik ka. Ikaw naman, Cheska. Kung wala naman akong pinapagawa dito sa bahay, hindi mo pa lang piling magkasama siya. Saan ka ba pupunta?
Bakit po? Ano pong meron?
Ngayon dadating yung dalawang mong kapatid. Tulungan mo itong tatay mo sa paglilinis dito. Ayaw ko mapahiya. Ano ba? Oo nga. Kaya tumulong ka sa paglilinis. Ayaw kong alis ka ng alis. Gayahin mo yung mga kapatid mo. Linis ka dyan.
Welcome! Dito na ba talaga tayo titira, Ma?
Oo, mga anak. Ano, gusto niyo ba yung bago ng bahay?
Yes, ganda. Gustong-gusto namin.
Siya nga pala, Cheska. Nasaan si Oliver ang tatay mo? Bakit wala dito?
Bumili po ng makakain.
Sige.
Ikaw ba si Cheska?
Oo, kayo na ba yung mga kapatid ko?
Ah, Cheska, ito si Anna, ito naman si Tasha. Anna, Tasha, si Cheska, ate ninyo.
Hello! Hi!
Diyos ko, ang OA!
Ganda ba na ng istorya ng libro na to? Wow! Ate Cheska, honor student ka pala.
Anna, Tasha, ano ba yan? Cheska, di ba sinabi ko sa'yo ligpitin mo to? Pinapangalandakan mo pa talaga itong nag-iisa mong medal. Akala mo naman kung sinong matalino. Siya nga pala, Anna, Tasha, mga anak, dito na kayo matutulog. Ikaw naman, Cheska, hindi ko alam kung saan ka matutulog. Ikaw na lang humanap ng bago mong matutulugan. Naiintindihan mo?
Opo.
Bumaba na kayo dito pagkatapos dyan.
Ate Cheska, okay lang ba sa'yo yun? Pwede naman tayo magtabi dito.
Oo naman, bakit hindi? Parang ang taray-taray naman ni Mama. Ganun lang talaga yun, hayaan mo na.
Tasha, Ana, kumain na ba kayo?
Opo, Ma.
Cheska, nandito ka na pala. Ano yan? Ha? Okay na. Tasha, Ana, umakyat muna kayo. Tatawagin ko na lang kayo kapag may papagawa ako.
Opo, Ma.
Huwag kayong bababa, ha?
Opo, Ma.
8 over 10? Ha? 8 over 10 ka lang, Cheska? Di ba buong gabi ka na nag-aral? Ano, nagbubulakbol ka na naman? Nagsisinungaling ka? Ano ba, bobo ka ba? Ha? Sayang ang binibigay kong baon sa'yo araw-araw kung ganitong scores ang iuuwi mo. Bobo ka ba? Ha? Napapahiya ako sa mga tao. Wala akong anak na bobo, Cheska. Umayos ka. Hindi ka ba nahihiya? 8 over 10? Ha? Score ba ng matinong babae yan? Mag-aral ka ng mabuti. Bobo ka? Ayusin mo yan.
Ate Cheska, baba na po kayo, kakain na.
Umalis na kayo.
Okay ka lang ba, Ate Cheska?
Tasha, Ana, ano ba yan? Di ba sinabi kong bumaba na kayo para kumain?
Si Ate Cheska po, hindi po ba siya kakain?
Hoy, Cheska! Ano na naman katrabahan to, ha? Ano kaartehan to? Buksan mo tong pinto, babasagin ko to. Cheska!
Mama, huwag na po, huwag na.
Huwag kayo makialam. Ano, nagdadrama ka na naman? Nag-iinarte ka na naman? Anong iniiyak-iyak mo dyan? Ha? Gusto mong pakamatay? Akong papatay sa'yo!
Ma!
Ma!
Tama na! Tatapan po ni Ate Cheska!
Ana, Tasha, huwag kayong makialam dito. Pumasok kayo sa kwarto niyo, bumaba kayo!
Tama na po!
Ikaw, pinapahiya mo talaga ako.
Mama!
Anong gusto mong palabasin?
Tinawag si Ate Cheska!
Ha? Bumaba ka, Ana. Bumaba ka! Ikaw naman, napagsabihan ka lang ng kaunti, ang arte-arte mo na!
Sorry na nga.
Ano? Walang hiya ka talaga? Pinagsisisihan kong inanak pa kita. Wala kang kwenta, Cheska. Wala kang kwenta.
Oh, 30 over 40. Hulo, baka pagalitan tayo ni Mama. Magalit tayo ba, Ate Cheska? Huwag naman.
Tasha?
Ito na si Mama.
Ana? Tapos na ang exams niyo? Ito na ba yung exam scores niyo?
Opo, Ma.
Patingin. Ana?
Baka magalit ka, Ma.
Sabi mo.
27 over 40 and 30 over 40?
Ma,
Wow! Matataas naman pala yung scores niyo eh. Alam niyo, nagmana talaga kayo sa akin. Matalino.
Ma, hindi kayo galit.
Bakit naman ako magagalit? Eh, ginagawa niyo ang best niyo, di ba?
Bakit sa Ate Cheska? Pinapagalitan niyo, mo kami hindi.
Huwag na huwag niyong babanggitin yung pangalan ng babae yun. Huwag siyang tatawagin ate. Hindi ko siya kinikilalang anak. Kayong dalawa, pagbutihin niyo ang pag-aaral ninyo. Huwag kayong intindihan niyo.
Ang unfair! Bakit pag sila okay lang? Tapos yung akin, puro lang mali ang nakikita niya. Sana mamatay na siya. Mapapatayin ko siya.
Bwisit! Bwisit si Cheska! Bwisit yung babae yun! Kung makapagsalita, akala mo sino siya? Anak ko lang naman siya! Bobo na nga, walang hiya pa! Bwisit! Sino ba itong tawag ng tawag? Bwisit! Hello? Oo, ito nga. Ano?
Mama!
Mama! Ano ibig niyo sabihin?
Mama!
Nasaan si Oliver?
Ano nangyari?
Nasaan ang asawa ko?
Ano nangyari kay Papa?
Sabihin, hindi! Hindi pwede! Ang papa niyo!
Ma, ano? Anong nangyari kay Papa? Sabihin mo, Mama!
Sabihin mo! Na-aksidente ang papa niyo!
Ano?
Kasalanan mo ito lahat, Cheska!
Mama!
Kasalanan mo ito lahat!
Ma, hindi
Ano? Ang kapal-kapal ng mukha mo, sagot-sagutin ako. Kasalanan mo kung bakit naghihirap ang papa mo!
Ma, hindi naman kasalanan ni Ate Cheska.
Kasalanan mo ito lahat!
Nasa na lang si Papa. Hindi naman niya kasalanan, Ma.
Ano ba? Bwisit ka, Cheska! Kapag may nangyari masama sa papa mo, isusunod kita! Wala kang kwenta!
Ikaw.
Kamusta? Nanggaling na namin sa pagsindi ni Papa. Okay ka lang.
Umalis ka, Cheska.
Ma, bakit kayo nagalit sa akin? Wala po akong kasalanan.
Umalis ka, Cheska!
Anak niyo po ba talaga ako?
Ano ba yung sasabi mo? Ha? Kasalanan mo kung bakit namatay si Oliver.
Ano po bang kailangan kong gawin para mapatawad niyo ako?
Wala, Cheska. Alam mo kung anong gusto ko? Mamatay ka. Sana ikaw na lang ang nawala at hindi si Oliver. Sana ikaw na lang ang namatay, hindi ang asawa ko.
Ma, huwag naman po kayong ganyan.
Ang dami ko lang pinagdaanan dahil eto ang nababagay sa'yo! Buti nga sa'yo! Ate Chesca, nasaan si Mama? Bakit pa hinahanap yun? Eh, wala naman yung kwenta.
Ha? Ano pinagsasabi mo dyan, ate? Nasaan mo ba si Mama?
Ate, sabihin mo na, nasaan ba si Mama?
Oo nga, sabihin mo na, ate. Nasaan mo ba si Mama? Bakit wala siya sa bahay?
Wala na, pinatay ko na.